Yan mga ka-business, dito na ako sa school nila Amaro. May mga nakita akong artista. Ayun, artista daw. Umuwi na sila Junjun, tsaka si Lako, oo. Umuwi na sila Ate Sideng, andito si Ate Sideng.
Hello po mga ka-business!
Hello.
Ugoy, ugoy!
Hello!
Saan ka Kuya Estong?
Grade five. Oh, sa taas. Ay, dito ka. Anong grade sa inyo? Ah, okay. So yan mga ka-business, sa third floor pa lang ako, second floor pa lang.
Second floor.
Dito ka kay mami.
Dito na. Antayin lang natin si teacher mo.
Oo.
Nandyan na. Ano lang inasikaso.
Oo. Ano lang po ako, hinga lang ng konti at napagod. Dahil lakad lang. Naiwan ko pa yung aking ano kanina. May binalikan lang ako sa bahay, buti nandiyan si Bay. Thank you, Bay, at pinahiram mo sa akin yung motor mo. At uh, yun nga po, this is the last day of school. Kuha na din ng card. Anong grade ka na? Four?
Kasunod.
Ah, sa susunod, si Ace, pareho sila.
No! May pasukan grade ano na siya.
Ah, grade two. Uy, uy. Yan, ah, uh, dito na ako ate sila sa taas ako. Uh, grade five yun sa akin eh.
Opo, sige.
Uh, andyan na ba yung teacher ni...
Opo, nandyan na may inano lang po may
Andyan na? May inayos lang. Yan mga ka-business, uh, akyat tayo sa third floor sa atin dahil grade five si Amaro. Kaya dito tayo sa third floor. Dulo. Bali, April fifteen, last day of school. Wala ng cards. So yan, balikan, balikan ko kayo mga ka-business. So yan mga ka-business, uh, wala pang tao sa room nila Amaro. Pero andito na daw yung teacher sa school. So hintayin lang po natin. At uh, kanina si Bay, si Kuya Boknoy, si Ate Mengay, uh, naabutan ko sila dito. Nanguha din ng card. Kaya umuwi na po sila. Ang naiwan na lang po dito is si Ate Sideng, tsaka yung mga bata, yung mga anak niya, kasama niya. Yan, antay-antay lang po, antay-antay lang po natin yung teacher nila Amaro para makuha na din po natin yung card niya. Yun nga po, uh, update-update lang din about sa mga nangyari dito sa aming mag-ama. O, yun nga po, kahapon, uh, nagpunta kami sa isang, isang clinic para po ipatuli na si Amaro kasi bakasyon naman na, uh, thirteen years old na din siya. So ang kasama po namin nagtuli si Papa Dins. So thank you, thank you sa'yo Papa Dins. Ah, sobrang pasasalamat ako sa pagpapatuloy mo kay Amaro at sobrang hands-on ka din talaga sa mga pangaral at mga payo. At syempre natatouch ako doon sa mga naging vlog mo. Naging vlog nyo na kasakasama nyo si Amaro sa pagmimisyon at na-divert na yung Yung attention ng bata na sumama-sama sa inyo sa mga gawaing pagmimisyon nyo at nababawasan na din yung barkada niya, Paps. Grabe. Grabe talaga, Paps. Sobrang appreciate ko yon, sobra-sobra. Grabe. Uh, may una nga ako napanood na video, ito lang upload mo nung nakaraan. Talagang naluha ako kasi yung mga bata pa sila, Amaro at saka si M M. Kasama yung clip na yon na talagang ang cute pa nila. Thank you, thank you very much, Papa Dins. At syempre kila ate, kila kuya. Sa buong first family ng ka-business. Yan sila Budang at saka si Boss Dave. Uh, yun, sa mga ka-business nating lagi naghahanap ng upload ko, uh, konting pangunawa lang po kasi medyo nahihirapan ako sa pag-iisip ng mga content. Pero ganun pa man, I try my best para makapag-upload kahit pa paano. Para sa mga updates, sa mga dumadating na blessing sa amin. At syempre, about sa amin ng mga kapatid kong kagwang at sa buong family, sa mga updates na ganyan, napapanood nyo naman po. Kaya yun, salamat po sa pangunawa at yun, aantayin ko lang po na dumating na yung teacher ni Amaro at para makuha ko na yung card niya. Yun, abang-abang po. So yun mga ka-business, pauwi na ako. Nakuha ko na yung grade ni Amaro. Alright po, uh, sa fourth grading niya, uh, improve, improve. Maganda. Maganda po yung fourth grading niya, Amaro. Kaya congrats. So, di ko pa siya mai-reveal sa inyo kasi alam niyo na po na may vlog si Papa Dins sapat dito at may usapan sila ni Amaro. So yun, uh, isusurprise na lang natin at siyempre matutuwa si Papa Dins kasi natupad ni Amaro yung usapan nila. Kaya yun, Amaro, congrats sa iyo. At tinupad mo yung sinabi mo. Improve. Uh, mas galingan mo pa sa susunod. Lalo na graduating grade six ka na. Kaya, pero proud ako sa iyo, nak, kasi galing, magaling, magaling, magaling. Yun, abang-abang po at pauwi na rin naman po ako. Siguro uh, tatapusin ko na lang to sa bahay. Abang-abang. So yun mga ka-business, uh, malapit na tayo sa bahay. Uh, do, hindi na alam tayo saglit. Bumili ako ng saging saba. Paborito ni Kuya to kasi kaninang nasa mission kami, nag-vlog kami. Eh, merienda kami ng ano, ah, uh, uh, turon. Ano pag-usapan nga about sa mga ganyang ano, saging-saging. Eh, sabi ko, nung hindi, uh, nung nag-diet ako ng isang buwan at uh, Hindi ako nagkakanin, saging lang at saka kamote ang aking ginagawa. Kaya ang bilis kong maka, uh, makalos ng timbang. So from one eighty, halos one eighty kasi one seventy-nine point nine. Naging one seventy-six hanggang naging one seventy-three. So tuwing morning, tuwing morning, ito, saging, itlog, at pag tanghalian, saging, tuna, itlog. So napakabilis pong makabawas ng timbang na ito. Bumili ako uh, dalawang kilo. Dalawang kilong saging para pang magambo. Kasi yan mga kabisnes, uh, andito na ako sa bahay. Pahinga lang konti at tingnan natin kung ano pang mga ganap dito. Abang-abang ulit. Uh, napakainit, grabe. So hot in this place of earth, Philippines. Summer na summer na talaga.
Pero nakasahod ka na tol, di ba?
Di pa. Yun mga business, nakalimutan ko mag-video. Wala sa isip ko at tinapos ko yung mag-general cleaning dito sa, sa uh, kusina dito. Naglampasa ako, tinanggal ko yung mga ice box doon. Tapos to, na, patapos na ako sa mga kaldero. Naalala ko, ito po na yung mga nalinisan ko. Yan. Naalala ko, hindi pa pala tapos yung vlog ko. So itutuloy ko na lang mga minamahal namin ka-business. Dalawang kawali, dalawang kaldero. Tsaka maliliit na kaldero. Ito lang naman yung hugasan ko kasi uh, galing na ako sa school kanina yung Amaro. Pasensya na, medyo nawawalay po ako. At kinuha ko yung card ni Amaro.
Ay, pag, pag-vlog ko sa'yo kanina, tol. Doon ka na galing.
Oo, yan. Oo nga.
Pakisali ako ah. Hindi pa mga sa mapagpalang ano, araw po sa ating mga mga kabisnes, mga kapapi.
Ay, yung Ron. Yan si Kuya Damo po, andito pala.
I love you po sa inyong lahat.
Yes.
<laughs> Grabe yung pormahan mo kanina, tol ah.
Siyempre, alam mo naman tayo.
Grabe ka talaga.
Para ano, siyempre school yung pupunta natin eh.
Ibang klase.
Baka may may, may, may palisod tayong ano dyan.
Akala ko nakakita ako kanina ng artista.
Pagdating ko nga sa school eh, biglang pagdating ko sa school, andun pala lahat sila Junjun, sila Kuya Buknoy.
Ha? <laughs> Ah?
Ah, may dalawang vlogger ako naabutan doon.
Grabe. Doon?
Oo.
Kanina?
Oo, kaya yun, napakwento din sa vlog nila. Yun, shout out.
Oo.
Bye, Junjun, at Kuya Burnok, Ate Mengay, at saka yung asawa si Ate Siday, andun sila lahat eh.
Oo. Ano sila lahat?
Oo, nanguha silang card kasi huling araw ng pasukan ngayon ng mga estudyante, Kuya Damo.
Ah, ganon?
O, kuha na ng card.
Oo, oo, oo.
Eh, pagdating ko, nung umalis kasi ako, may naiwan ako mga gawain eh. Dahil naglilinis ako dyan.
Kanina?
Oo, naglilinis ako dito.
Ayun pala sabi mo kanina na i-vlog mo.
Oo.
Hindi na tuloy kasi nakalimutan.
Nakalimutan ko. Oo nga.
Ayun, eh, huwag mo sabihin tol na naawaan kita.
Kaya nga, nagiging malilimutan na tayo mga kabitses, mga kapapi.
Ha?
Mahirap ng ano, nagiging ulyanin na.
Oo, eh,
Pero hindi tayo papayag. Uh, ano lang siguro, nakalimutan lang talaga.
ah,
Dahil sa sobrang busy na, opo.
busy. Oo.
Pagkatapos ko kasi, uh, pag Pagkatapos ko po kasing yun, naglinis dito, tinanggal ko yung mga icebox, icebox dyan, tsaka mga sako-sako dyan.
Hmm. Oo.
Inalis ko at maraming ano sa loob. Sinunod ko tong mga kaldero.
Oo.
Para, di ba?
Mm.
Mainit po masyado ngayong ano. Grabe.
Sobrang init. Kaya yun po mga kabisnes, mag lagi po may tubig. Kaya kami ni kapatid na Estong, may isa kaming ano, isa tayong timba na tubig na may yelo.
Oo. Yung, oo. May yelo, sanjag. Kaya kailangan lagi pa tayong hydrated, mga minamahal namin business. Iba kasi yung init niya.
Oo.
Anong oras na ma...
Ano na, alas kwatro na.
O mag alas kwatro na pero yung init niya. Grabe.
Hindi, hindi ordinary ang init ngayon, tol.
Opo, hindi ordinary. Yung mga heat stroke, yun ang pinapangambahan natin.
Oo.
Uh, kaya
Kaya,
magtubig po tayo na magtubig.
ganun ba yun, tol? Pag ano, basta masobrang ka sa init
Oo, yes. Oo, kailangan uh, hindi ka matutuyuan eh.
ng tubig.
Sa tubig, tubig ka ng tubig.
Ah.
Para may panlaban ka, di ba? Kasi pag nabilad ka sa araw, lalo na pag halimbawa, dati kayo, di ba?
Oo.
Nag, ang tawag yun, nag-scout-scout kayo.
Oo. Oo.
Buti, hindi na kayo masyado nag-scout ngayon kasi sobrang init talaga.
Oo nga.
Kailangan talaga may ready kang ano, yung malamig na tubig or nasa tumbler.
Ganun ba yun? Mm. Oo.
Kasi yung taga sa amin, ano pa lang siya noon, trese anyos na heat stroke.
Hmm. Oh.
Gumanon, parang na-stroke siya, umiwi.
Hanggang ngayon.
Butit na gumaling siya.
Oo.
Bata pa naman, awa ng Diyos, gumaling.
Oo.
Oo, kasi hindi naman naliligo yon. Sa isang taon, isang beses lang yata naliligo yung bata na yon.
Ayun. Ah.
Tapos lagi sa bukid, nag-aararo, nag-aararo na, nagbibilad ng palay. Tapos pag uwi, hindi maliligo.
Ah. Ah.
Naiipon yung init sa katawan niya. Ah, biglang umiwi yung muka.
Oo. Oh.
Ito kalahati. Yung...
Baka naman nanuno yun.
Hindi, ano daw, heat stroke. Sabi nung pinadoktor kasi siya.
Sabi na doktor.
I- iusong-uso yung heat stroke na yun.
Oo.
Na heat stroke daw.
Kasi sobrang init. Kasi nung dati kasi sa probinsya pa ako mga kabisnes, isang taon at saka eleven months yung init.
Oo! Ha?
So, oh, isang taon at saka eleven months yung init.
Di.
Puro init lang yun. Hindi tagtuyot.
Halos dalawa, halos dalawang taon yun.
Oh.
Ah, grabe no.
Ano bang taon yun? Kung naalala nyo po mga kabisnes, comment nyo po dyan mga kabisnes kung anong taon yun.
Nung ano, El Nino. Anong year yun? Nag, oh, nag El Nino.
El Nino yung, oh, yun po mga kabisnes, mga ano.
Comment down below po kung anong panahon yung El Nino.
May, ta may tao pala dumating, oh.
Oo, oo.
Kilala mo to?
Ang pogi niyan.
Ha?
Ay, ba't humarap?
Ay.
Dapat talikod ka na lang.
Hindi ko alam eh. Taga saan, taga saan to?
Yan. Ah.
Hello po mga ka-business.
Ah, hindi.
<laughs> Yan si Kagwang Bornok po, mga business.
Hindi na. Hindi ko nakakilala eh.
May ano na kami.
Oo.
Taga bagong gupit pala eh.
Oo. Siya yung nag-drive. Nag-drive ka sa ano?
Ah, ah.
Yes.
The piloto.
Piloto.
Yun, year, anong year yun? Hindi ko matanda. Basta La Nina o El Nino. Parang, ay, ano ba yung El Nino yung mainit, di ba?
Parang nineteen ninety, parang nineteen ninety, ano, nineteen ninety-five, ah?
Di, year two thousand, year, year two thousand na din yun.
Year two thousand yun.
Yung, oo, oo, mga gano'n, yung El Nino.
Ah, parang two thousand one. Yung El Nino na yun, no?
Yung tagtuyot talaga na.
Grabe talaga yung ano na yun.
Lahat ng kabukiran, hindi pwede taniman ng palay.
Oo. Oo, yun.
Kaya pakahirap noon.
Yung ilog na sa amin na napakalalim noon time na yon.
Tuyot.
Wala na.
Tama.
Oh, bato na yung natira eh. Sa ilog.
Ganun din yung sa ilog sa amin.
Sa ano niyo.
Oo. Kaya mga kabisnes, ha, ingat-ingat tayo lahat dyan ha.
Hmm.
Talagang alagaan natin yung sarili natin, lalo na yung sa may mga edad natin mga kabisnes dyan, halos lahat ng mga kabisnes natin, sa mga senior dyan.
Talagang. Hmm.
Ingat-ingat po. Kung wala naman pong gagawin sa labas, uh, mas mabuti pang mag-stay na lang tayo sa loob ng bahay.
Oh. Sa loob ng bahay.
At chill-chill na lang po. O kundi may puno na malago dyan sa inyo, sa ilalim ng puno.
Oo.
Mag ano kayong duyan.
Hmm.
Diba? Magduyan-duyan kayo doon.
Pero yung mga kabisnes natin sa ibang bansa, tol, ano, may mga yelo doon sa kanilang lugar, di ba?
Ah, nag-i-snow sa ibang lugar pero summer din, tingin ko summer din ngayon sa ano eh.
Summer din sa kanila.
Tunaw, tunaw ang yelo ngayon.
Oo, tunaw yung yelo ngayon.
Ngayon?
Oo.
Na, doon ka ba galing ngayon?
Oo, ga- galing ako doon ngayon eh. Kaya, kaya kumuha ako doon eh.
Ah.
Uminom ako saglit.
Ah, ah.
Iba ang lasa ng tubig doon.
Ah. Oh?
Ibang lasa.
Mm.
Ah, may kulay.
Ganun. Parang mineral.
Parang may kulay ang lasa nito.
Purified.
Ah, purified, matindi no?
Purified. Oo.
Galing mountain.
Purified water.
Kaya mga ka-business.
Ah.
Pag uminom ka, titigas.
<laughs> Shit.
Alright.
Oo, titigas.
Ah. <laughs> Kaya mga ka-business, uh, abang-abang ulit sa mga kaganapan pa. Natapos ko na. Medyo pahinga lang ng konti at kung ano mang magaganap, abangan nyo.
Ay. Ah.
Mars, dito mapapalaban tayo, palakihan tayo ng muscle.
Muscle lang pala, Mars.
Kasi dito po, mga Mars, dito po lumaki ang aking muscle. Sa kakahalo ng ah, huwag na po maghahalo, mga Mars. Ah, lahat nila.
Tapos ang apoy, Mars, medium lang.
Oo, yung apoy niya.
Ni Mars J.
Medyo lumaki-laki naman naman. Mga Mars, ito po ay siguro ang pagluluto nito mga thirty minutes. thirty minutes ka magkaganon.
thirty minutes lang. Walang tigil?
Ala!
Hindi, hindi pwede yan.
Pwede, pwede naman ibahin.
Ganun lang. Talaga ba?
Pwede ganon. <laughs> Ganon na, hindi ganon! <laughs> Malos ka, Mars!
Ano, te? Ganun lang.
Sasabihin ni Mars, ipapapawis yung ganon.
Oo. Ganun lang. Pag gusto ng mabilis,
Oh, ano sabi mo? Ganon. Ganon.
Kuha dito na ito, bira.
Mga Mars, pasensya na po kayo sa akin mga Mars. Talagang, ano na po kami dito?
Yan mga ka-business. Kasalukuyang gumagawa sila ng uh, cooking vlog show sa Miss K B Official. At uh, behind the scene po to. Lumabas lang ako, kailangan kasi tahimik doon sa surrounding. At uh, nakita nyo po yung camera natin, dalawang setup yon, naka D L S R sila. Kaya napakaganda ng quality ng vlog at video ng Miss K B sa kanilang ginagawa ngayon. Dugtong-dugtong lang po ito ang mga vlog from nanggaling ako ng school kanina, naglinis ako, naghugas ako ng mga kaldero ngayon. Uh, pinapanood ko naman po kung paano yung pagsiset up ng camera at saka sa mga angle. Ganun din yun sa mga ginagawa ng mga M's at ni Miss K B. So yun, abang-abang mga ka-business.
Bro. Sabi niya, gusto niya raw umorder.
Mm.
Ay, ano po, feel free to, ano po, uh, reach us through our uh, messenger.
Ah, Missus K B Official. Sa ah, mga kagwangs, pwede po kayo mag-order. Yan. Para po, ang mga kagwangs, pwede rin silang, magkaroon din silang mag-deliver.
Mag-deliver.
Yan.
Oh, pwede kayo mag, mag ano neto, mga kagwangs, mga ems, pwede nyo maihanap buhay ito.
Pwede namin i-promote siya.
Pwede nyo promote.
Promote namin sa mga channel.
Oh, yes. So,
Yes!
Tapos, ganito mga S. In, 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 ah, speaking of, ah, pwede kayo magbenta, meron kayong komisyon.
yeah.
Yan.